Hello guys, good morning. It's been a while na wala na naman akong upload kasi marami lang unexpected na nangyari. So yeah. And back to my plants in here. Ayan, yung aking kamatis dito is may bunga na siya. Pero super init dito ngayon. Kaya, ayan na. Tuyong tuyo yung lupa. Masyadong mailap ang ulan ngayon dito. Kaya kawawa na naman yung mga tanim ko dyan. And just dito, ayan o. Ang dami ko na ditong na-harvest. Pero ayan, meron na ulit mga bulaklak. Look at that. Tapos meron ako dyan, gumamela. Ang dami na rin itong bulaklak ko. Tapos ito nga pala, ginupitan ko to kahapon. Oh. Tapos yung ginupit ko, nilagay ko lang dito sa pot. Tapos dito sa side na to, hindi ko alam bakit may ganito yung dahon ng passion fruit ko. Oh. I don't know, may sakit ba yan? Kasi para siyang merong sabon-sabon ba yan? I don't know. Pero yung isa dito, okay naman. Namatay na yung sili ditong isa, oh, kasi nga matagal kasi ako ditong wala, kaya hindi siya nadidilig. Ayan, namatay na yung isa nga. Mamamatay na rin, oh. Pero yung aking dill is okay naman. Ayan siya, looking good. And then, oh my goodness, look at this. Ang daming insekto dito, oh. Pero hayaan ko na lang sila. Gusto naman nilang kumain ng bulaklak ng kamatis dyan, oh. Super dami, look. Super windy pa rin dito ngayon. Pero look, ang ganda. Yung okra ko dito, ayan oh. Gagawin ko na lang yan binhi. Kasi nga, hindi ko na yan harvest. Gawa ng hindi ako dito nag-stay ng mga ilang weeks. So, ayan. Pabayaan na siya pero it's fine. Kasi, gagawin ko na lang yan binhi. Ayan pa, oh. Look at this. Oh. So, meron dyan kumakain. Mauubos niya na yung dahon. So, ito din. Mayroon ditong kamatis. Ah. Puro na namumulaklak yung kamatis ko dito. Tapos ito, balatong to. Meron na din siyang bunga. Ayan oh.
Meron ako dyan pigeon pea. May insekto rin. Thanks. So, ayan siya. Yung gusto ko tong pigeon pea na to. Oh my goodness. Yung ano siya, green lang ang kanyang buto. And then look, happy naman ako dito sa basil ko kasi meron pa akong na-salvage. Ayan. Sayang lang yung aking Thai basil. At wala na talaga. Pero ito, Genovese ito. Or Italian basil ito. So, ayan. Nakapabuhay ulit ako nang galing lang sa sanga. Ah, sobrang bango. Oh my goodness. And then this one is a Brazilian spinach. Mm, meron din ditong ladybug ba yan? And then dito meron akong mga siling tinanim dyan. Oh. Look. And look at that very robust na lemongrass. Here, mayroon ditong wing bean. So, ayan o. Oh. Kaha-harvest ko nga lang dito kahapon. So, ang wing bean parang okra din yan. You can harvest every day. Yes, ayan pa oh. Look at that. Yung aking mga kamatis. So, ito kakaibang kamatis. Parang ang liliit. So, hindi ko alam kung anong kamatis to kasi halo-halo na siya. And then, kamote. So, okay lang yung kamote kahit sa tuyong-tuyong lupa. Ayan siya. Kahit yung kamatis, gusto niya rin sa mainit na panahon. Kasi nabubulok siya kapag katag-ulan. And look at this! Oh, nakagapang lang to dito sa, anong tawag dito? Kasaba. Ayan. Pero look. Ang dami niya pa rin bunga. And then, ito, uh, lima beans. Namumulaklak na rin yung aking lima beans. There it is. So, ayan pa. Patola. Actually, ito oh. Ito matured ng lima beans. So, pwede ko na tong kunin. Yes. Kasi sayang naman.
Oh, diba? Marami din pala tong bunga dito sa ilalim. Tapos dito yung nilinisan ko ng konti. Ayan. Kasi kapag tag-ulan, ang hirap linisin. Ang bilis tumubo ng mga damo. Pero ngayong mainit, ganyan siya. Tapos meron ako dyan, tinanim na tatlong pirasong kamote. Oh. So, ayan nga. Tapos, yung ano ko dito, oh, dati ang liit lang nito, pero ngayon, super laki na kaagad. Yung aking guava. Naka-harvest na ako dito. Tapos, ayan, namumulaklak ulit siya. And then on this side, so ayan. So dito, parang payat yung mga kasaba ko dyan. Gawa ng hindi na dito masyadong naiinitan. Para kasing nagbago ng orientation ng sun. So ayan siya. So mukhang uulan. Sana umulan. Kasi minsan palagi lang ganyan, di naman umuulan. And then here is my mga gabi. Ayan. Diba? Ang dami niya nang. Tapos ang daming mga ganito, oh, na mga babies. Tinatanggal ko nga to kasi katulad nito, oh, pwede nga itong pangtanim pa. Pero ayoko naman kasi magtanim ng masyadong marami. Ayan siya. Oh, enough na yan para sa akin. Parang namimiss ko naman maggulay ulit ng ganito. One of these days. So, ito nga. So, here. Oh, diba? Super. Tapos, ang daming bulaklak ulit. Ayan. Ng aking bayabas. And then, meron din dito ito na hindi naka-harvest. Pero, gagawin ko na lang siyang binhi. Na, ano bang tawag dito? Sigarilyas. Another look.
Ooh. So, ito, yung, ito talaga yung favorite kong, ito yung klase ng gabi na favorite ko. Ang sarap ng laman nito. Ayan. So, ayan. Kukunin ko nga ito minsan kasi magiginataan ako. Ilalagay ko siya. Ang sarap nito kahit sa sinigang. Super. Kaya ayan o, mayroon ako dito mga bagong tanim. Kasi gusto ko nitong magparami. Ito yung favorite kong gabi. Kasi pwede mo siyang kainin from the leaves up to its tubers. Ayan, yung pili ko dito, malaki-laki na rin. Hindi ko alam kung magbubunga to. Pero ang sarap lang kasi ng, bang, ng amoy nito. Super. Ayan. Taniman ko na lang siguro dito ng okra or sili. Ganon. And then here, meron din ako ditong tinanim na singkamas. Oh. There, konti lang yan. Pero tatry ko lang kung magkakalaman din siya. Miss ko na naman maggulay nito. Isa to sa mga favorite kong gulay. Ginataang cassava tops. So, magugulay ulit ako niyan one of these days. Ayan o. Super init dito ngayon. Super duper. El Nino kasi. Ayan o. <coughs> Excuse me. Ayun. Tapos doon sa bilao, may binibilad ako doon na sili. Gagawin kong chili garlic sauce. Gagawin ko siyang chili garlic. So, ayan na. Super duper init. Ayan na. Kaya paano ka mag-garden ng ganyan kainit? Kahit doon. Oh, diba? Kahit pa paano mahangin para. So, ayan. Buti na lang at mahangin para hindi ganun ka alingasang.
So, ganyan kainit kapag ka mga ganitong oras. Tsaka tuyong-tuyo yung mga lupa dyan.